Ito po.
123 lang po ito, ma'am.
Oh, masarap ang isda. Magkano po dyan sa tilapia? Dito sa bangos.
130 po. 130 po. 130.
Magkano po ang tilapia nyo?
130 po.
Yung sa bangus po, magkano?
200 po.
Ito po.
Nasa bituka lang po, no?
Ito.
Pili po kayo.
Ito at saka
Palit
ito, kuya. Ito at saka ito. Kaliskisan lang at tanggalin ang bituka. Buo lang buo.
Kabili na ako ng tilapia. Puro tilapia ang isda. Check natin dito.
Ma'am, bili na, ma'am.
Ito, dalagang bukid.
Sapsap, ma'am. Kabayan.
Videohan natin.
Ma'am, bili na, ma'am. Dalagang bukid.
Ah, mga dalaga pa sila. Dalagang bukid. Ay, videohan ko kayo ha. Dami na ata ah. Yan. Okay na yan.
Ma'am, 180 to 180 na lang.
Ah, sige po, thank you.
Wala na mamaya, bukas na naman kayo.
Pwede po pakaliskis.
Apo, ma'am. Plastic na.
Yung malaki kaya. Nandiyan sa may likod sa meron sa'yo.
Eto, ma'am.
Dito nga po. 1/4. Pwede ako? Kukuha.
Yan. Bili tayo ng hipon.
Mga sa dyan. Ano wala pa din deliver?
Sarap ng hipon. Ito na lang po.
98 eh?
Ha?
98?
Ah, sige. Ay, gawin mo na lang. 98.
Wait lang po.
Ah, sige.
Sandaan?
Ah, sige. Ilan na yan?
102 po, 100 na lang.
100. Sige ba? Ang laki ng... Ay, ay, bibili pala ako ng ano, plastic. Punta ako doon sa ano. Ay, ang bigat na ng bitbit ko. Sobra. Dito tayo sa kabila. Saan kaya yun? Excuse me. Sarado. Dito, bili ako ng plastic. Magkano po tong ano, plastic ng ice? Yung isang balot na siya. 1, 2, 3, 4, 5. Ito lahat? Ito lahat, te. 125.
Hindi ako nagdidiskarte kayo tindaw to at may bayad dito. Hanapin mo ako Isabel sa Guiso, timbang ng Mamiso. Timbang Mamiso sa bayan.
Ayan. Merong avocado doon na hindi naman maganda.
Ang bigat ng bitbit ko ay.
Maganda ba?
Avocado. Wala, avocado. Kaya ang bigat ng aking bitbit. Doon. Tayo dito sa kabila. Oh.
Sa inyo, ma'am. Naka-live si ma'am, oh.
<laughs>
Kilo lang yan.
Magkano yung avocado mo?
220 po kilo.
Ano to?
Davao, lagkitan.
Magkano ang kilo dyan?
220.
220?
Apo.
Ay, sa bigat ng bitbit. Hinog na to.
Pambukas.
Pambukas. Ah. Pero wala pa talaga siyang hinog.
Nauubos po agad pag may napindot na malambot.
Ah, pero hindi ko pinipindot ha.
Opo. Hindi, yung bang pag napindot na ganyan malambot, kuha agad.
Pag napindot mo, nakukuha agad.
Aho.
Okay. Yung ano niya.
Tawag mo na lang, may pag malapit na. 140 po.
Ah, sige po. Magkano to?
100 kalahati.
Anong ano siya?
Sugar cat po.
Ano yung sugar? Yung parang matamis na kiyat-kiyat?
Matamis siya na, seedless. Opo.
Magkaiba siya doon sa yung na...
Ito, pongkan.
Ah, okay. Ano nga ngalan nito?
Longgan.
Ah, longgan. Magkano naman yan?
250.
250 isang ganyan na.
Isang kilo.
Ah, dito na lang ako.
Ah, sige.
Magkano ang kilo dito?
200. 100 ang kalahati.
Agoy. Pambihira. <laughs>
<laughs> Vitamin C naman.
Pero ano, kailangan kainin agad to eh.
O, hindi naman.
Baka.
Kahit abot pa siya mga 5 days pa yan, 1 week, pwede.
Ayan, ayan, tama na siguro. Ayan.
92.
92, magkano lahat?
235.
Ah, sige. Yan, dito lang po ito sa palengke ng Imus. Ayan si Madam. Ayan, thank you ha.
Bili kayo sa amin.
Ayan, sariwa at ang kanyang mga prutas mula sa Davao. Ayan.